Morning guys. For today's video ay maghugas tayo ng mga inumanan ng mga pusa. Yan. Yan. Ito pa. Yan. Sa ano lang yan, sa second floor. Kasi tapos na tayo sa first floor. So, mas marami yun. First floor. Second floor, konti lang. So, tapos natin maghugas, magpainom naman tayo. Iba yung tagapakain, kaya taga-tubig lang. So, hindi tayo nakabiyahe ngayon dahil <clears throat> kulang sa tao dito. Umuwi kasi yung sa kasama namin. Yan. So, tayo muna, proxy. Tama-tama, wala pang papel yung motor natin, kaya hindi mo tayo nakabiyahe. Di pa nag-text yung Yamaha. Tayo motor. Tayo makalayo eh. Hugas lang muna tayo. Maghugas. Ito marami to. Yan o. Ano naman yung mga plato nila. First floor tsaka second floor lang tayo. Yung third floor, iba na yung ano, iba na yung tagahugas. You're the only one. Na, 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 Young love too strong together a part of me. Young. Tapos doon na natin to lagyan ng tubig sa baba mamaya. May tubig naman doon kasi mabigat. Yan lang muna. Tapos ito hugasan muna natin para pagbalik natin. <clears throat> Pagbalik natin, okay na. Lagyan na lang natin tubig. Yung trabaho namin dito sa aming ma'am na mabait. Super bait ang aming ma'am dito. Kaya trabaho tayo ng maayos. Kasi mabait sila. Nag-aalaga sa amin. Kain, tubig, kuryente, bahay. Sobra. Wala akong masabi. Kaya malaking utang na loob namin dito. Tapos ng baha, sinagip kami dito. Saan ka pa? Binaha kami, tapos sinagip kami dito. Dito na kami pinatira. Kaya magtrabaho na lang kami ng maayos. Yun na lang yung pinaka sukli namin sa kanya. Kasi sobrang bait niya. Bihira ka makakita ng taong ganun. Young love, so strong, together part of me. Tapos hugasan, patuluin muna para lagyan ng panibagong tubig mamaya. Uh, si Idong Botroy nasa baba. May delivery yata. Alright. Uy!
Yan na dong. Tayo makapag-video sa loob kasi tayo nakapagpaalam kay ma'am. Alright, tapos na tayo maghugas. Magpainom muna tayo sa baba. Okay?